Ano po yung uh, ginawa sa inyo?
Konting kamalian lang eh, magagalit na kaagad. Tapos kapag ka hindi ka makasagot ng anong tanong niya, ayun, hinahampas ka kahit anong uh, mahawakan niya eh, hahampas sa iyo.
Tinusok nga po niya ako ng gunting, oh. May mga basa po ako.
Hindi. Oh, sige, sir.
Tinanggalan po nga po niya ako ng kukoy. Kaya po ako nag, nagtangkang tumakas kahapon kasi po ilang beses na po ako nagtangkang tumakas. Kaso na nahuli lang po niya ako. Pati yung mga dokumento ko po, inano po niya
Sa paa niya.
Sinunog.
lahat. Sinunog po. Po yung mga birth certificate ko.
Ma'am.
Lahat po. Pati yung mga ano sa burial ng papa ko po. Kasi wala na po yung papa ko. Ito po, bago po ako umalis, may sakal pa po ako, oh.
Ano yung
May bukol pa po ako bago po ako umalis.
Ma'am Rhea.
Tinakal niya po ako at saka pinukpok ng ulo sa yung arnis niya po. Kasi po hindi ko naugasan yung kaldero.
Nako.
Dahil may laman pa po kaya hindi ko po hinugasan. Ano pa pong gagawin ko eh?
Grabe.
Wala na po, hindi ako makapaghanap ng maayos na trabaho dahil wala na po akong dokumento. Kolorum na po ako.
Ay, sir.
Ano pong gagawin ko? Kaya po ako nagpupumilit na umano kahapon na kunin yung mama ko.
Sir, ang, ang, sir, mag, ako naman, sir.
Rhea, bali, bali raw yung ribs mo. Bakit? Anong...
Kasi inaapakan po niya ako, pinahihiga, tapos tinatala, tinatalunan yung tiyan ko.
Oh, sh**, Mar...
Sinusundot po ng kahoy.
Ha? Ano no?
Yung ari.
Oh.
Sinusundot po ng kahoy.
Mi.
Niya ako sa mga kapatid ko eh. Nawala na po daw po kami dun. Nasa Bicol na po daw kami. Bilang po ako noon nung sinabi niya nasa Marawi po kami.
Nasa tabi lang po siya. Oo.
Hindi nga po ako magawang sigaw-sigawan ng mama ko.
Bug yung anak.
Palo pa kaya. Gunting din po, ginugupit yung mga tinga namin.
Gupitin pa yung tainga namin.
Te-
Hindi po ito, tinusok po niya din po ng gunting po.
Wala, sir. Yun, kurot.
Oh, yan, oh, tusok.
Ito.
Hindi ako nagun.
Tusok ng kutsilyo yan.
Ayan, oh, baon, oh.
Marami po ito, tas bali po. Tas yung suso ko po, hinimas-himas niya.
Tapos sa likod may mga tusok-tusok din.
Pati nga po yung paa, pinalo po niya ng itak po, natanggal yung kuko po.
Pati yung paa, natanggal pa yung kuko kasi pinalo ng itak eh. Natanggal ang kuko dahil pinalo ng itak eh.
Ma'am, sorry ma'am, ulit ha. Alam mo ma'am, demonyo ka. Hindi ka lang demonyo. Pag, pag ito, pag ito pumunta sa impyerno, matatakot si Satanas sa'yo. Tatakas si Satanas dahil baka magte-take over ka. Hindi nga. Ma, sus, Maria Joseph, Nay Selma. Pag ikaw ang pumunta sa impyerno, Mahiya sa'yo si Satanas. Maniwala ka. Agad-agad sabihin ni Satanas, huwag ka na mag-take over. Sa'yo na tong teritoryo ko, Tripona, dahil tatalunin mo ako sa sobrang kademonyohan mo. Kung ano gusto.
Huwag na lang po siya gumawa. Huwag na lang po niyang gawin yung ginawa niya sa akin kung, kung kukuha po siya ng katulong iba po.
Kausapin mo siya.
Huwag na lang po yung gawin yung ginawa niya sa akin kasi nakakaawa po. Kasi grabe po talaga, hindi ko na po matiis talaga po. Kaya po nagtangga na talaga ako tumakas na kailangan, kailangan ko talaga tumakas para makahingi ako ng tulong. Kasi hindi ko na po alam yung gagawin ko.